Sinabi ko na sa'yo eh, maling-mali ka dyan eh. Maling-mali ang ginagawa mo. Tabi ka na. Tabi.
Kuya, tabi mo, tabi mo, kuya, tabi mo.
Kuya! Kanina pa kita binubusinahan, di mo ako nakita. Dito ka, kuya, dito ka sa, sa may puno.
Ah, bakit po? Ba't niyo po papahinto?
Ha?
Bakit po?
Kanina pa kita binubusinahan eh.
O, ano pong nagawa ko?
Ha?
Ano pong nagawa ko?
Lika kuya, kausapin lang kita saglit. Para alam mo kung ano yung nagawa mo. Kuya, saan ka papunta?
Bakit po?
Ha?
Bakit?
Kanina pa kita binubusinahan eh.
Anong meron?
Hindi mo ako napansin. Gumilid ka sa akin, kaya kita binusinahan.
Anong meron doon?
Ha?
Ano pong meron?
Muntik mo na ako masagi kanina eh.
Ala! Alayo-layo po!
Sa gilid, kaliwa.
Alayo po, nandun po kayo, nandito kayo, tapos nandito ko dumaan eh.
Kaya nga, gumanong ka, di ba?
Ala, alayo ko sa inyo, ma'am.
Kaya nga tinatanong kita, ay binubusinahan kita kanina eh.
Oh, ano pong da- damage po po kayo? Wala naman po ah.
Wala, eh, gusto nga lang kita kausapin.
Oh, bakit nga po?
Para malaman mo lang na delikado, tas umuulan, namamadali ka ba?
Ay, hindi po, ang bagal nga lang po ng takbo ko eh.
Saan ka papunta niya na, idol?
Tondo.
Ah, Tondo, taga-Tondo ka?
Oo, taga Tondo ako.
Saan sa Tondo?
Sa Hermosa.
Hermosa.
Oo.
Anong pangalan mo?
Bakit? Para saan?
Dito tayo, umaambon, kuya. Baka magkasakit pa tayo. Alam mo, hindi ka safe, umuulan.
Anong hindi po?
Hindi ka safe, umuulan eh.
Hindi, mabagal lang ako eh.
Ha?
Hindi naman ako mabilis eh.
Kahit na.
Ano ba?
Oo, ganun yun. Ilang taon ka na, idol?
twenty.
bente. Ah, bata ka pa. Hermosa ka lang.
Oo, bakit?
Pauwi ka na.
Ah, pauwi na.
Wala ka ng delivery.
Wala na.
Hindi ka naman nagmamadali.
Ah, kailangan ko na mo eh.
Kailangan mo na umuwi. Dapat, idol, may pamilya ka.
Ah, meron po.
Meron. May anak ka na.
Ah, wala pa.
Wala. May jowa, alivin, gano'n.
Ah, wala.
Ah, wala. Pero may pamilya na inuuwian.
Oo, may pamilya po.
Kailangan safe ka.
Opo.
Diba?
Safe naman po ako, bagal nga lang ng takbo ko eh.
Umuulan kasi, tapos ano, madilim na.
Hindi. Ah, okay po. Sige.
Alam mo ba't pinahinto kita?
Bakit po?
Bakit ka bumabiyahe ng hanggang gabi?
Ah, ano po eh? Ah, kailangan po ng pera. Opo.
Kailangan ng pera. Anong pangarap mo sa buhay?
Pangarap ko po. Ah,
Makapag, ah, nag-aaral ka. Eh di napakasipag mo rin pala, no?
hindi po, nag-stop ako ngayon.
Nag-stop ka.
Opo.
Pero ngayon nagtatrabaho.
Po.
Alam mo ba't kita pinatabi talaga?
Bakit po? Po.
Tayo mo lang ako, idol. Galit ka agad eh.
Ay.
Gagalit ka ba? <laughs> Anong pangalan mo?
Edison po.
Edison?
Opo.
Palitan natin. Palit tayo, okay lang.
Sige po.
Lalo gabi ka na biyahe.
Trade swap na.
Ha?
Trade swap.
three eight na lang. <laughs> Trade swap lang to, idol, para sa kapakanan at safety mo. Tapos ngayon, kikita ka dapat ng pera, di ba? Nakailang biyahe na?
Ano po eh, Simula ako eight.
Eight ng gabi.
Ah, hindi, ng eight ng ano, umaga.
May kita. Umaga? Sipag mo. Hanggang ngayon. May kita na.
Ah, sakto lang po.
Sakto lang. O, eto, sakto sa ito, idol. Sukatin muna natin. O, dali, try natin sa'yo. Tignan natin kung safe na safe ka na ba dito. Swak?
Okay lang po.
Saktong-sakto lang. O, higpitan mo, ay, luwagan mo na lang to. Tapos, eto, sakto, clear visor na to para sa gabi.
Opo.
Diba? Safe ka na. Pero hindi mo <laughs> talaga ako nasagi kanina, muntik.
Oo nga po, nagtaka po talaga ako sa inyo eh.
Nagtaka ka. <laughs> Nagtaka din ako eh.
Opo, kasi ang bagal, ang bagal lang ang takbo ko eh.
<laughs> Hindi, yung takbo mo, safe na safe lang yun. Eto, idol, sa'yo na rin to.
Thank you po.
Pamalit mo ng visor mo para sa umaga naman yan. O, mag-iingat ka sa biyahe, ah.
Okay, salamat.
Ito sa'yo na rin to.
Opo.
Swap na tayo, okay lang?
Sige po.
Akin na lang to, ha.
<laughs> Sige po.
Tapos, idol, sakto lang yung biyahe. Eto, dagdag mo sa pamilya mo, uwi mo.
Thank you po.
Ha? O, mag-iingat ka sa biyahe, ha.
Opo, salamat. Okay po.
Ride safe palagi.
Thank you po. Ingat po.
Tuloy mo lang yung pangarap mo, tas yung pag-aaral mo, tuloy mo yun.
Opo.
Sayang eh. Anong year ka na dapat?
Okay, salamat po. Ah, dapat po tapos na ako eh.
Oh, dapat tapos ka na. Isang taon na lang.
Ah, matagal po kasi maraming stop-stop.
Ah, marami stop-stop.
Hmm.
Pero kahit marami stop-stop, pagka gusto mo naman ituloy, di ba?
Opo. Kaya po.
Matatapos mo yan, idol. Sipag lang.
Tama.
O, ingat ha, ride safe.
Thank you po. Ingat po.
Ingat, ingat.